Humingi ng tawad ang pamilya ng driver na nakabangga na naging sanhi ng kamatayan ng gurong si Jiconi Joyce Tanggaan Paler sa isang aksidenteng nangyari sa lungsod kamakailan. Sa Facebook post ni Chris Curato, kapatid ng driver, ipinabot nito ang taus-pusong paghingi ng paumanhin at pakikiramay sa pamilya ni Ma'am Jiconi. Ayon kay Curato, labis ang pagsisisi ng kanyang kapatid sa trahedyang naganap at tiniyak nilang hindi ito sinadya. Dagdag pa ni Curato, maging ang kanilang pamilya ay lubos na nagdadalamhati sa nangyari at handang harapin ang anumang responsibilidad na kaugnay sa insidente. Sa kasalukuyan, ang driver ay nasa ospital at sumasailalim sa major femur operation dahil sa mga tinamong pinsala mula sa aksidente. Hindi anya nila kinukonsinte ang pangyayari. Pinaabot din ng pamilya Curato ang kanilang kahandaang makipag-usap at magpaabot ng anumang tulong sa pamilya ng nasawing guro. Nananawagan din sila sa publiko na maging mahinahon at magpakita ng respeto sa dalawang pamilya. Matatandaan na si Ma'am Jiconi ay nasawi matapos masalpok ng motorsiklo habang siya ay patawid sa pedestrian lane sa Barangay Lanao, Kidapawan City nang pauwi na ito mula sa pagja-jogging at pagbili ng gatas para sa kanyang tatlong taong gulang na anak. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.